Basta may nimo. Oh, dito na niya, dito. Daghan ba nag-request og dito?
Dito sa vlog, ah, vlog ni Ken.
<laughs> Ganina kusog kay kamusta na karon na, na gitutukan na <laughs> wala na kami ingon. Unsa naman ay? Oh.
Unta madaog ta sa Christmas Day ko ug sa parol para kuan Picture Boulevard.
Pila imong ihatag sa imong mga boss?
Sa Kasam kay one hundred, Carillo one hundred.
Kay kon dayo.
one hundred pud mo simpak lang.
Ako day.
Ha? Wala lang.
Pero naka-video ka oh, dapat dako.
Dapat nimuha kay mas kwenta.
<laughs> Dapat. Sa mueble ni. So mo ni sa kon guys. Oh, pila na ta?
Enough na pod ka, chef.
Oh, pila na mo, pila na ta mo?
Yehey!
Long, pero ko yung mga creatives oh. Drakot on ako. Wala, natarong na gid ang kamot.
Wala na ko naman. Wala na ko na mali sa kamot ha.
Tanaw na to, alo, na-blurred mo yung naong nimo. Mo na gibuhat sa purchasing oh. Oh. Ah.
Kani kani. Muni siya ang nagdala.
Man ma-zoom ang naong.
Hindi man zoom, bonita na ko.
Blurred man, blurred mo blurred. Ayan na, ana.
Pero dayon ay naka.
Team purchasing oh, gwapo kayo lang ko ano. Naninood sila kay Andara ito gahapon no.
Kani oh, kani.
Kana kay para maapil.
Oh.
Picture.
Merry Christmas ya, Mars. Di man Christmas song yung mga kanta.
Cool. Ay, dag. Kuan ba? <laughs>
Bawal magmura.
Kuan ba? Awa ni. Na kay
Unsa?
electrical tape savings.
Hutdan mi ba ganina ra gid mi nahutdan.
Dari na.
Naro ito. Ah. Oh. Diri ko sa Pikas kay na, ang load sila dito daw. Nag-request man mag dito.
Stress man kay mi.
Pulag kag ngamil gapon no. Pulag ngabil.
Gani karon na. Stress na kaayo.
Oh.
Sige, price.
Gapila na ko inyo ma'am ha. Nice kilang ko no.
Eh, ano ni? Ah, S L B I lang. S L B I lang. Okay, pero diri kay one man.
Partial and unofficial pa ni sir.
Para makita niyo ang kwan ba, ang progress ba?
Okay.
Oh, di ba? Yapil lang tamutanan kay para dili na mo mangluod.
Second vlog.
Amo mangibidyo na, amo mangibidyo na mga nag ang nagtrabaho, ang nagwork. Sila ba nag-design na na oh.
Second vlog ta sa Rahao.
Oh, second vlog. Day two.
Kaya, vlog, Mark Kenn Dacpano.
Wala mo ko lang channel. Moro man to. Pero oh, among among cutter ibalik na. Ay, among cutter ibalik na. Pero nindot na kailangan ko no. Ang problema walay driver. Asan driver ani? Ma'am, walay driver, ma'am.
Oo.
Wala nang medsa. Uy, kazupa na!
Eh, di na zoom. Naka wide lang man ni wide. Oh, di ba nindot kailangan ko ano?
Wala pa yung sakyan ni mama.
Sir Ken!
Wala pa yung sakyan, di order pa na.
Happy Happy Joper Day. Asa Mister Joper? Kay mga ita pagkaon, snacks ba?
Super die.
Happy Joper
Santa Claus oh. Nabot lagi sila Andre. Oh.
Sir Ken.
Mo ni mga nag-create sa mga buhat oh. Mga buhat sa art oh. Shout out na nato sila, shout out.
Grabe na Sir Ken Dacpano. Cheese girl, hindi ka Sir Ken.
Diloy?
I-subscribe lang tanan mo, Sir Ken.
Si Mamo. Mastermind. Mastermind. Oh, di ba? Mastermind po do. May
Lipstick gel.
Wala na, humana ang vlog. Ah, sige, ulaton na to siya, ulaton. Humana, humana. Oh, usap, smile na. Smile, nagbalik. Naulaw naman noon. Ah, nakalipstick na sa daan gano. Ah. Ano raw, nakalipstick na. Ah, nakalipstick na. Ah. <laughs> Guya, gini nyo eh. Uy, tanong ko yung mami naman. What ma'am? Oh, kono to ng isa oh. Na, oh, di ba? Oh. Okay, uso ba na to? Okay na, nindot. Samod, sakit ang kamot. Wala, nice na kayong accounting oh. Wala, grabe kay si ma'am, hardworking kay si ma'am. Grabe oh. Kana gid ma'am. Merry Christmas ma'am. Sayawi na sayawi. Oh.
Welcome to my vlog! Welcome to Rahao! Mm?
Boss Brian. Ang music dili mo gana?
Dahil naman sa ilaha ang hagdan.
Kapag hilam niyo ang hagdan sa admin ba?
No, das sulod, sulod.
Bossing!
Tang ina, sabi ko na eh.
Kamusta ang buhay-buhay? Sabi
<coughs> Paul. Oh. Say hi, Mads. Oh, kana tarong na jud oh. Wala na gisuma oh. So muro to guys. Ang among day two. Update lang sa mga kung ano.
Oo, ilaha na. Kaya katong isa nga kuan,
Nice na sila, nag-nice na. Oh. Oh. Ato na si ex expose so ano. Hi na okay. Hana kadali na mo kaya ka. Kadali na gyapon. <laughs>
Apila daw sila.
Oh, sulod na pud ko.
Hey, hey, hey!
Uy, day, day two na ni sa kwan. Second vlog ni sa Rahao. Nakita na gid ang tunay na color oh.
Nakita na ninyo ang tunay ng Habibi.
<laughs> Ah, maybe. Oh, ay mo sa vlog.
Ma'am Jen, ato
Okay, gapon wala na si Ma'am Jen gapon. Gani.
Nakita last time.
Kadali ra siya dito.
Ay, sa akin, trabaho sa ko, ha?
Ah. <laughs> Ngano nag ngano nagmask man ka?
Ang itim ko na.
Okay naman na kahit at least bago yung color ba. Di na sig puti.
Ay! Busy ko diri Kim.
Basi basi mura kong giuling na diri.
Gani, oh.
Hi, Dito!
Naagihan na gini ang accounting no kay nang load sa gapon. Oh, kartles karon apil na tanan.
Welcome na kita sila kay para ano.
Oh. Oh, tama na kay
Welcome to H R Department.
Tawag din na niya oy. Ang kanang kamay ni Ma'am Debbie oh.
Hello, Philippines! Hello, world!
Ah, to dili. Pila to si Ma'am. Kadali ra bitaw si Ma'am gahapon, no? Ato dugayon mga thirty seconds gid. Oh. Hmm.
Dugayon, dugayon kita niya.
Wala po, gid siya oh. Dili, tanaw to mga tao diri. Ano na ko isa diri oh. Gahapon okay na siya gahapon. Pero nice na imong kandri ay. Si Jello. Abot mo ka diri Jello. Layo mo kay ka kuan. Bangko.
Gibidyohan na po minimo.
I-video di kanimo ko. At least makita ka ba expose.
Visit.
<laughs>